Yo! Ayan, no. <laughs> Good morning, good morning po sa inyong lahat. Una sa lahat po, no? Ayun, no. Busing Lisa Laurente at kay sis, classmate Katya. Ayan, shout out sa inyong dalawa, no. Pupunta po tayo ngayon sa, ano, dyan lang sa highway. Bibili ako ng pangdinuguan. Tingnan ko lang kung meron, no. Kung wala, edi baboy. <laughs> Ayan, bumaba sa 20, 28 at 27. Yan, no, sa 27 na lang kasi umulan. <laughs> Salamat. Ito basang-basa to. Ayan. Oh, di ba? Basang-basa to. Umulan mula kaninang gabi, hating gabi, no, 12 hanggang 5 a.m., no? Tapos kaninang 6, nagpag-ipon pa ako ng tubig. Umulan pa rin, no? Tapos kagabi, alauna nag-brown out. Eh, kakaulan pa lang, naku po, sobrang alinsangan. Grabe. <laughs> Napakalinsangan. Pero nung bandang alas 2 na yon, lumamig na yung panahon. Brown out. Buti na lang umulan. Yan. Oh, di ba? Buti na lang umulan. Alas 2 ng madaling araw, nag-brown out. Ayan, kawawa mga isda ko. Buti na lang umulan, napakalinsangan. Diyos ko. Pero ngayon, no, uminit na naman, no? Di ba? So, ayan po, no, mga busing, kuwan lang po tayo dyan lang po sa highway, no? Titingin tayo kung may kuwan, kung may, ano ba yan? Laman loob, no, na pangdinuguan, okay? So, kita-kits tayo doon sa labas, mga busing, no? Shout out sa inyong lahat, no? GC Adventure, ayan, shout out po, no? Shout out, shout out sa iyo. No, ayan, so kita-kits na lang po tayo dyan sa kalsada, mga busing, at maingay yung TV, oh. Si Mama na pumasok pa sa loob ng kwarto niya. Gising na din naman. Ayan, so kita-kits na lang, lalabas na po ako, okay? Good morning. Yo, ayan, tara na. Natagalan pa ako kasi hindi umandar yung motor. Tara na, hanap din ng <laughs> Ew. Oh, di ba maulap? <laughs> Yeah.
Ang ganda ng panahon. Malamig yung simoy ng hangin, walang init yung singaw ng kalsada. Grabe. Sana meron na. Mura kasi dito eh. Ano ba yun? <laughs> Ayun, sa unahan. Yan, oh. Baboy nila dito to, magkano ba? 270 lang, oh. Kaso parang walang lamang loob ah. Dinuguan kasi yung na-request eh. Kung wala, tingin muna tayo doon sa Katugan kay Edwin. Baka. Way rot kasudlan baboy? Way rot kasudlan ka baboy? Ay, ay. <laughs> Tagal. Ah? Way don? <laughs> Masilaw ta diya. Pwede way ro gid mat kasudlan, no? Wala nang kan. Sige lang, sige lang, sige lang, sige lang. Way rot kasudlan? May kasudlan pa? Baboy? Way don? Wala na nga. Tapos yung baboy niya medyo matanda na. Parang karne ng kalabaw. Pero iba yung karne ng kalabaw. Si Edwin kasi minsan pinapataasan niya yung kwan eh. <laughs> Tama, napakaloko talaga tong kaibigan kong ito eh. <laughs> O, di ba? Lumabas na naman tayo. <laughs> Sa Sabado, ano, bukas, tingnan ko lang kung makakalabas ako. Yung kaarawan ng pamangkin ko sa Iloilo ata i-celebrate. Pero tingnan ko lang kung makakasama ako doon. Eh, parang wala akong ganang, ano, pumunta ng city. Sila na lang siguro.
Mas piliin ko pa kasi yung ditong side, no, ditong banda, padagat o pabundok, kaysa sa city. <laughs> Kung wala lang din naman na pan doon. Kainan lang din naman yan doon sa pupuntahan nila eh. Nung bata-bata pa ko eh, ayun, city life eh. <laughs> Nag-board pa kami dati doon sa city eh. Kaso iba talaga, mas maganda dito sa kwan eh. <laughs> Mas maganda dito sa tabing dagat o sa kabundukan eh. Mas masarap ang pakiramdam ko kumpara doon sa syudad. May kasudlan pa, way doon?
Dumalagan.
Ah?
Dumalagan.
Way doon? Yun. Mahal. <laughs> Lik lang magligya. Kaya pa nadlawunan, kuhan, lawunan bugtaw. <laughs>
Wala ko.
Oy, brown out kagabi mo. <laughs> Wala din. Mahal din baboy niya. <laughs> Wala tayong magawa. Yung kuan na lang yung lulutuin ko. Yung ano ba yan? Yung gulay na lang. Tamad rin ako pumuntang palengke. Na pa sa ganitong oras, kuan na yan. Napakarami ng tao nandoon. Araw ng palengke kasi ngayon ay Biyernes. Sobrang kuan na yan doon, sobrang puno na ng tao pag ganitong oras. Hanggang 12 na yan, hanggang alas 12 na ng tanghali yan. Happy Farm. Okay, motor-motor na lang tayo dito at mag-ikot-ikot. <laughs> O, di ba? Nabasa yung lupa dito. Gumanda yung pakiramdam ng mga tanim, oh. Pero yung munggo nila, anihin na. Yan o, anihin na yung munggo nila, naulanan pa. O, edi harvest nila ng maaga. Yan o. Naulanan pa. Instead na sobrang lutong na sana, madali na lang kanyan, madali na lang, ano ba yan, yung ipalabasin sa kwan niya, sa balat niya, lumutong pa, na kwan pa, nabasa pa.
So ngayon, saan tayo pupunta? Wala. <laughs> May isda pa naman ako doon. Magpapaksiw na lang ako ng paksiw at saka yung kwan. At saka yung sinabawang kwan. Wala na rin dito may bintang baboy. Ay, sandali. Mayroon kasudlan? Kasudlan, why doon? Ay, wala na. Tara lang, balik tayo. Wala din. Wala ding lamang loob. Kasudlan tawagin dito sa amin. Oh! <laughs> Wala din, wala din. Tara na, balik na lang tayo. Sa Sabado na lang para makalabas ako. Ay, ang ganda ng panahon na. Malamig yung simoy ng hangin eh. O yung ano, yung mga tanim, yung mga dahon nagiging green, no. Sarap kasi, nabasa sila eh. Walang laman loob. Luto na lang tayo ng doon sa bahay. Ah, magtanong na lang ako pala dyan ng takway, oh. <laughs> Ayos, sige, sige. Takway pala, wala pa akong takway eh. <laughs> Ano, yung mga munggo nila, oh. Nabasa. Maganda na sana, pero nabasa pa. Bili na lang tayo ng tuyo. <laughs> Tuyo, tuyo, tuyo. Tuyo, tuyo. Na isda. Yan, sandali ah, magtatanong tayo dyan ng paano ng takway. Kung meron. Oy, takway. <laughs> Parang makakapunta tayo nito sa pan, ah. Ay, may ano. Sandali ah. Dagdagan ko yung kwan ko. May kamatakway? Ganda ng lupo. Lupo at kulitis.
Pero ugaw ah. Ato may ang todo. Suwa mo na dayon na.
Eh, dong kamay ano?
Biya na.
Pera.
Suwa mo lang dayon ako na.
Tatuan mo kay pwede pulo. Pwede.
Ang sandali lang ah. Bili tayo nito. Ito na lang. Walang takway. Sige lang, okay lang yan. Ay, itlog bibi ba? Sadya. Tara na. Yung lulutuin nyo na lang doon sa bahay yung kan ko. Magpapaksiw at saka luto ng sinabawang gulay. Magtanong-tanong pa rin tayo ng takway dyan. Masarap kasi yung takway eh. Dagdag pa panpapalapot ng sabaw. <laughs>
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.
Oh, hindi wala tayong dinuguan. <laughs> Sinabawang gulay na lang. <laughs>
You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, gifted with the evil voodoo.
Sana may takway. Kung wala, edi wala.
More even when I
Tamad na kasi ako pumunta sa palengke eh.
pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red.
Sarado oh.
Everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, get sick of monster out of my head, under my bed.
May takway? May man.
Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret you did?
May takway ka na eh? Why man?
I don't think you understand what you're doing.
Wala talaga.
My heart's black and blue from I When I'm with you I'm losing.
<laughs> O di wala. Uwi tayo.
I feel Like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing.
Walang dinuguan, walang takway.
Was it me? Is it me?
Kung ano lang ang doon, yun lang.
Am I deluded?
Ano lang yung totoo.
I'm the one who's always sorry, the conclusion.
Right, let's go.
Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid.
Uwi na. Ano, maraming maraming salamat talaga mga buseng sa parati niyong kana suporta.
When I'm alone with you, I never feel lucid.
<laughs>
I wish I wasn't struck by Cupid.
Kapag dito sa amin, purong motovlog lang po muna.
I wish when I first saw you, I knew this.
Halos kadalasan yung vlog ko
Useless, I feel diluted, my heart's
para hindi matingga yung channel ko.
silhouettes of you
Okay, parang doon outdoors na wala na ng kwan, na wala ng ads.
I don't ever feel calm.
Nung kinagabihan nga, nawala yung kwan niya, nawala yung dollar sign niya. Pero sa kakakalikot namin, naibalik yung dollar sign, pero yung ads niya hindi pa bumalik. Sana maayos niya, maayos na bago dumating yung pin niya. Naka-request na siya ng pin eh. Pinapadala na siya. Nag-antay na lang sana bago dumating, bumalik na yung ads niya. Yan kasi no, kapag matagal na hindi ma-uploadan yung channel mo, pag nakita ni YouTube na parang hindi ka porsigido, kanya i-demonetize niya. Kaya't ako, kahit motovlog, no, kahit motovlog, sinisikap ko talagang makapag-upload. Twice, every other day yung upload ko para hindi matingga yung channel, no. Sayang pag mawala ng ads eh. Kaya kahit motovlog lang, no, gumagawa talaga ako ng paraan. Kasi masasayang yung effort natin pag nawalan ng ads eh. Baliwala yung video natin, di ba? Yun. Sandali po ah. Baliwala yung video natin kung walang ads, kung hindi natin magawa ng paraan, no? Kaya sa ako, no, ginagawan ko talaga ng paraan na maka-imbak ako ng kuan ng video. Kita mo yung video kong na-imbak, no? 12, no, 12 na video, no, para hindi makuan, every other day lalabas po 'yan. No, ngayon ito dagdag na rin ito sa pang-imbak ko para hindi masayang yung channel natin, no. Sayang kasi, sayang pag mawalan tayo ng ads. Walang saysay yung paghihirap natin, mawawala ng saysay kapag walang ads yung pan natin, no? Madidemonetize tayo. Kaya't ako Paspas talaga yung paggawa ko ng vlog para hindi matingga yung channel ko. Nung makita ni Lolo na porsigido tayo, eh nire-recommend niya, no? Kita mo pag mag-play ako dito sa kwan, sa ano ba yan, sa TV ng YouTube, may recommend na pangalan diyan yung video ko, no? Kaya't makikita agad. Kaya tuloy-tuloy lang po, no, sa pag-upload mga busing, no? Sana ma-okay yung kay paring Don, no? Kasi sayang, no? Mapaparating pa naman yung pin niya. Sana mabalik yung ads niya. So ayan po mga busing na sa inyo, no? <clears throat> Tuloy-tuloy nyo lang po, kahit short video lang, no? Paring Don, no? Paring Don Outdoors. Kahit short video lang, kahit nasa short video muna mag-focus, at least sige, tuloy-tuloy yung pag-upload, no? Pero sa mga monetize na dyan, no, huwag kayong magpasabihin na tatama-tama dahil sa mga kunti yung views, kunti yung kanwa, ganun. Kung saan na monetize na kayo, doon nyo sikapan, no? Doon nyo sikapin na maka-upload kayo ng tuloy-tuloy, no? Kung noon nga na mahabol pala kayo ng ma-monetize, tuloy-tuloy yung upload nyo. Ngayon pa kaya na kahit paunti-unti, no? Kahit na sentimo lang yung pumapasok, at least may pumapasok, may kwan, may iniipon ka, no? Iniipon na revenue na hindi kwan lang, hindi para sa watch hour lang, no? Kaya tuloy-tuloy nyo yung pag-upload, no? Tapos sa mahilig mag-live, subukan yung tignan, no? Subukan yung tignan sa kwan nyo. Okay ang live pag may mga nagpapadala, no? Nagpapalipad. Pero pag wala, subukan yung tignan sa YouTube Studio nyo kung may kita ba yung live nyo or wala, no? May kita ba o wala, or ano ba yan? Saan mas malaki ang kita, sa upload ba o sa live nyo na yan, no? Kung walang palipad, tignan nyo yan, no? Kung wala man lang kayong kita sa live, kaya ko, no, na halos isang oras, 1 cent lang yung pumapasok sa live. Kaya kita nyo, hindi ako nagla-live na, bihira na lang. Kung mga importante na lang o mga may okasyon, hindi na ako nagla-live, no? Kasi wala din naman, sayang yung effort natin dyan. Lalo't lalo na sa mga kuan, sa mga data lang yung gamit, no? Sayang yung data nyo. Eh, kuan nyo yan.
Eh, isipin nyo yan, no? Kung ang gasto nyo ng data nyo at yung income nyo sa live, kung mas malaki yung income nyo kaysa sa gasto nyo. Pero pag lumaki yung gasto nyo kaysa sa income nyo, tigilan nyo na, no? Maging wais kayo, no? Sa paggawa ng vlog, sa paggawa ng video dito sa YouTube, no? Kailangan sa isang labas nyo, makatatlo, apat video kayo. Pag naka-apat na video kayo, edi 8 days na yan pag other day kayo mag-upload. Gaya ko, no? Mas nakasave ako, di ba? Ganyan po. Tapos tuloy-tuloy pa yung takbo ng channel natin, no? Kaysa sa live ng live tayo tapos wala man lang kita, nagsayang lang tayo ng oras natin. Pero depende po yan sa inyo, no? Dahil nasa inyo yan kung saan kayo masaya, sundin nyo, no? Yung sa akin, payo lang baka makatulong, no? Pero sa inyo, kung saan kayo masaya, sundin nyo, no? Basta't kayo yung sumasaya sa ginagawa nyo, sundin nyo. Dahil yan yung kuha natin dito sa YouTube. Follow your passion, okay? Kung saan tayo masaya, sundin nyo. Pero minsan, gawan din natin ng paraan na magiging wise tayo, no? Na pag mas malaki yung gasto natin kaysa sa income, eh, magiging wise tayo, no? Eh, mag-iba naman tayo ng linya, subukan natin, no? Subukan nyo. Try nyo lang, no? Kung saan yung mas maganda na may ma-income kayo. Okay? So, good morning sa inyong lahat at magluluto na po ako. Hanggang dito na lang po mga busing at maraming maraming salamat. Love you all! Busing Lisa Laurentio, tapos na. Classmate Katya, tapos na din. Ano? Classmate Katya, tapos na. Yan. Kay Busing Lisa Laurentio, no? Tumawid na kay, ano, kay Bulana Midjoy. Shout out Ma'am Midjoy, no? Midjoy. Ayan, shout out. Good morning. So, ayan po mga busing, hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat. Love you all. Bye-bye. Ayan, no? Ito na po yung lulutuin ko. O, di ba? Ayan, maraming ano, ano ba yan? Yung tagabang dito sa amin, no? Saluyot. Tapos ito kalabasa, may patula, ayan, may okra, saka sitaw. O, di ba? Tapos yung ipares ko, kuan, yung paksiw na isda. Ayan, o, di ba? Papaksiwan ko yan. So ayan po, no. Thank you ulit sa inyo mga busing na hanggang dito na lang, nalubat na, magkikuan muna ako. I-charge ko muna at may edit pa akong isa dito sa cellphone. Tapos i-edit ko ito. Okay? Para pang stock na naman. Good morning sa inyong lahat mga busing. Hanggang dito na lang. Love you all!
Yo, luto na po, no? Ito na. Yeah, ang paksiw na masarap. Tapos may natira pa akong pinirito. Tapos ito na po. Yeah. Greeny. Leafy. Tapos yung sauce, ah, sarap. Yan. O, di ba? Umuusok-usok pa. Tapos ngayon, kukuha tayo. Oh yeah. Ah, sarap ah. Bango. Oh yeah. Ang saluyot, no? Inuuna ko talaga yan. Kasi habang nalalanta ang saluyot, dyan lumalabas yung tunay na sarap ng saluyot. Yung lapot niya. Tapos may, ala, nag-moist. <laughs> O, di ba? <laughs> Sarap oh, punong-puno. Ha! Akin to. Oh yeah. Yan. So mga busing. No, ayan, no, kain na po ako mga busing, no. Maingay yung TV. Si mama tatawagin ko na lang, kakain na po ako. Kain po kayo mga busing. Ayan, hindi ko na po ibibidyo yung pagkain, no. Yung pagbili na lang kanina, okay? Dudugtong ko na lang ito or ipauna ko itong video na ito, okay? Good morning sa inyong lahat mga busing. Love you all. Bye-bye. Kain, kain. Oh yeah. Wow, sarap. Oh yeah. Oh. <laughs> Fish daw. Mga classic na movie. Ayan, so kita-kits na lang mamaya. Sa susunod na mga video, mga busing ah, eh, pang kuan ko lang naman, pang stock lang naman to, okay? Good morning sa inyong lahat. Bye!